Ka-curious, panoorin po natin ang video na ito.
At sana, sagutin mo na. At tatawag kami ngayon. At pwede natin tatawagan, Brother Paul. Tawagan na yung mga igsoon. Ganun na yung tatawagan. Oh. Tingnan natin kung sasagot ba. Oh,
Okay.
okay. So, cannot be reached, no?
So, lasa lang sa Father. Hold natin. Karat beres naman.
So, pero nag-ring naman. May lumapit sa atin isang abogada kagabi.
Kagabi.
Isang abogado kagabi na isang Protestante 33 years ago. No? At ngayon ay ganap ng Katoliko. Last March po, nagpabautismo siya dahil sa humilya ng isang pari ni Father Chola.
Amen.
Dun siya
Enlightened.
na-enlighten, bigla lang siyang iiyak ni Father Carmelo Chola sa Mambaling. Aking professor yun sa isang exegete Bible scholar, Bisaya na Bible scholar. No? Magandang araw sa iyo, Father Chola. Ngayon, ang abogadong ito laging sumusunod sa ating mga talk.
Nagplano pa siya, Father, na bibisita doon sa Bohol.
Yes, bibisita siya sa Bohol. Okay, magandang araw po. Kumusta po? At sana nasa mabuting kalagayan po kayo. At ngayon ay uuwi na tayo sa Bohol. Kasama ko ngayon si Brother Paul Alima, 15 years minister sa Saksi ni Jehovah and by birth, Saksi ni Jehovah. At may lumapit sa atin isang abogada kagabi.
Kagabi.
Isang abogado kagabi na isang Protestante 33 years ago. No? At ngayon ay ganap ng Katoliko. Last March po, nagpabautismo siya dahil sa humilya ng isang pari ni Father Chola.
Amen.
Dun siya
Enlightened.
na-enlighten, bigla lang siyang iiyak ni Father Carmelo Chola sa Mambaling. Aking professor yun sa isang exegete Bible scholar, Bisaya na Bible scholar. No? Magandang araw sa iyo, Father Chola. Ngayon, ang abogadong ito laging sumusunod sa ating mga talk.
Nagplano pa siya, Father, na bibisita doon sa Bohol.
Yes, bibisita siya sa Bohol.
So welcome, attorney.
Attorney, at then sana makashare siya sa kanyang conversion story.
Amen.
Bagong-bago pa po. Kagabi pa kami nakita.
Kita.
Ito po ay maka-inspire.
Sa Inayawan.
O sa inayawan, kagabi. At ito po ay makapa-inspire natin, lalong-lalo na sa mga Catholic Faith Defenders. Congratulations sa ating lahat. Kung magkaisa tayo, wow, amazing talaga.
At may ano na tayo, yung plano natin ng karaban, ma-materialize na talaga.
Oh, may <clears throat> pag-meeting tayo mamaya, no? Sa ka-Brother Kaloy sa pagrating natin, dun sa At Tagbilaran, meron tayong meeting sa mga Catholic Faith Defenders, Diocese of Tagbilaran, para meron nagbigay sa atin ng elf, no?
Sabi sa
Sa family ni Brother Cesar at Ate Helen. Nanonood sila sa atin ngayon, no?
Praise the Lord. Salamat sa generosity niya.
So, para sa evangelization yan, no? At salamat ate at Brother Cesar sa inyong generosity. At ngayon, mga kapatid, sana maabot ito kay kapatid natin na mahal na mahal, Brother Pastor Vacalares, dahil nag-live siya kagabi, hindi basta-basta nakapasok tayo.
Praise Bacalares.
Dapat schedule natin, kapatid. Hindi mo naman sinagot yung anong ko na may schedule tayo. Papasok ako, bigyan niyo ako ng isang oras. No? Dahil <clears throat> special talaga yan.
So dapat yung 1 hour, Father, special talaga kayo at si one-on-one talaga kayo ni Father Chris Vacalares.
Oh, mag-fix tayo ng ano, dahil papasukin ko yung programa ninyo, and then mag-announce ako eh, papasok ako, example, August ngayon. August 31, papasok si Reverend Father Darwin.
For example lang yun.
Example lang, anong oras, no?
Anong oras? Para abangan ng iba.
At araw.
Maraming, maraming mga abang.
O, anong oras, araw, petsa, yan ang dapat natin dahil formality ang gusto natin eh.
Hindi urada-urada na papasok tayo.
Hindi tayo, papasok. So, lulusob.
Lulusob sa isang ano na walang sapat na agreement.
Walang courtesy. O, courtesy sa inyo dahil hindi naman ako bastos. Full of respect po ako na magtanong. And then, kung makapasok, walang moderator yan eh. Dahil programa nyo yan eh. Formal na formal ako papasok sa inyo. Give me the date. At sana, masagot, di ba, yung post ko at sabi ko na last day, at sabihin nyo yung bakante ni Pastor Vacalares, para bakante din ako. Dahil <clears throat> yan ang announcement natin kahapon. No, anong vacant schedule niya, vacant ko din. No, hindi ako papasok agad without approval sa kanilang head, si Pastor Vacalares.
Kanilang siding.
Yan ang ina-announce natin eh. Hindi naman tayo <clears throat> aatake sa kanila, di ba? Tugon natin kay announce natin sa tugon natin para magka ano tayo,
Maliwanag naman ang natin. Makaabot sa tamang abutan.
magkaabot, no? Sa tamang oras, sa tamang, at dapat may definition of term tayo, di ba?
<laughs> No.
Parang magkasundo tayo. No? Hindi pa tayo nagkasundo ng <laughs> doktrina, hindi pa tayo magkasundo ng usapan.
Tugon natin ito, basahin niyo mabuti at tugon natin. Kasama ko si Brad Paul sa hamon niya, tatanggapin natin at bigyan natin siya sa gusto niya. Sa gusto ninyo, bibigyan, papasok tayo sa programa ni Pastor Vacalares, kailan kaya siya bakante? Dahil bakante ako na maghintay sa mahal natin na pastor sa isang oras na tanungan. So, dahil ibibigay niya sa akin yung isang oras.
So yun ang ano natin, yun ang post na.
Oh, bahala na siya sasagot.
So wala ka talaga iba na magtanong, ikaw lang talaga, Father.
Yes. 1 hour ang sinasabi niya eh.
Special yun na edisyon.
Oh, 1 hour ang sabi niya eh. Tanungan portion. At hindi ko sasagot dito ngayon sa kanyang mga definition of terms sa tao. Doon na sa impromptu.
Actual. Actual na tanong.
Dahil yan ang gusto ko eh. Actual na tanungan portion. And then, ang gusto ko lang, i-announce ni Pastor Vacalares sa live niya kailan. At
At saka mag-follow lang tayo sa kanyang schedule.
mag-follow tayo and then, pwede ipa-communicate ko si Brother John, may number naman. So, ipa-communicate natin si Brother John doon. Ang gusto ko, dahil 1 hour, gusto mo 1 hour eh. So, yung 1 hour mo, pwede natin dagdagan ng until 5 to 7 tayo. Okay, kung gusto mo 1 hour, hindi na ako magbigay ng kondisyon para wala ka ng alibay. Okay? So, papasok na lang ako sa 1 hour mo. Dapat hindi 15 minutes, ha? 1 hour talaga. <laughs> Yan ang, di ba? Huwag niyo nang baguhin. Hindi ko din babaguhin. Hindi ko din nagdagdagan. Gusto niyo 1 hour, papasok ako 1 hour. At hindi ako sasapaw kapag sasagot si Pastor Vacalares.
Maghintay ka lang sa pagsagot.
Maghintay lang ako kung sasabihin niya, next question.
Oh, yan.
So, yan hint na mag-follow up na ako. Hindi ako sasapaw kahit hindi ko nagustuhan yung sagot niya.
Sagot.
Hindi ako sasapaw. With full humility and full compassion, with full respect. Yung sasapaw ako, lalo hindi tayo magkaintindihan, di ba? Programa mo naman yan. I'll give you the greatest respect and the greatest veneration sa isang pastor na katulad mo. Okay? So, kukontakin natin yung cellphone number mo sa Facebook ninyo. Siguro si Brother Paul ang makipag-usap sa inyo after sa ano siguro natin ngayon, Brother Paul, kontakin mo and then papasok lang tayo. Wala na, dahil marami king alibay eh. Yung pare, 8 hours. Kahit pa 12 hours. No? Dahil kayo ang nagcha-challenge, kami pa ang nagpakondisyon. Sige, bibigyan kayo ng pabor. Dahil special kayo sa amin eh. No? Hindi special child. No? Special kayo sa puso ni Father Darwin at sa mga CFD.
<laughs>
Brother Paul?
At saka, Father, yung 1 hour, talagang ang role ninyo ay magtanong sa kanya.
Oh.
Halimbawa naman siya naman ang magtanong, iba namang avenue yun. Kung halimbawa siya ang magtanong sa iyo, so papasok din siya sa punto por punto. At atin din i-set up yung schedule kung kailan.
Oh.
Basta ang ngayon ay 1 hour question ni Father doon kay Pastor Cris Vacalares sa kanyang programa.
Unang question. Pastor Vacalares.
Tayo ang papasok sa kanyang program.
Kung magtanong siya sa akin, pwede siya papasok sa Punto por Punto.
Kung gusto niya na sa iyo, punto-punto naman. Amen.
Kapag hindi siya papasok sa Punto por Punto, magtanong siya sa programa niya, pangutana pastor yun eh.
Ayun. Hindi na yung puta na pastor.
Oh, pangutana ni padre na yun.
Puta na padre na yun.
Oh. Pero, kung gusto din niya, mag-extend tayo para question and answer kami.
Baguhin na ang title niya. <laughs>
1 hour sa akin, 1 hour din sa kanya. Pwede siya magtanong sa akin ng isang oras. Pwede din ako ang magtanong sa kanya ng isang oras.
Amen.
Ganyan. Okay? Mas mabuti tatawag si Brother Paul mamaya sa inyo and then mag-usap tayo ng mahinahon, no? Dahil gusto ng mga tao na uhaw na uhaw sa katotohanan at ating i-discuss ito, Brother Paul. With a humble heart, no?
Sapagkat wala tayong cellphone number ni Pastor Vacalares, ano na, pwede tayo magtulong.
Nandito sa kanyang live po. Pwede natin makontak mamaya. Dahil meron nag-comment eh, pasok na ako, Darwin. Papasok talaga ko, i-set natin yan eh. Parang maraming mag-aabang at i-block nila yung ano nila, yung date na yan para makatuon sa ating programa, sa iyong programa at sa pagpasok ko sa inyong programa dahil mag-live din kami.
Amen.
At makaaasa kayo na hindi ako sasapaw. Pangalawa, hindi ko iinsultuhan si pastor. Makaasa ko yun yan. With great respect, with great love, with great compassion. Yan ang paraan namin na magtanong sa inyo. At hindi ako sasapaw sa inyo. Maghihintay lang ako sa tamang oras na magtanong.
Kung kailan magtanong.
Oh, kung sasabihin ni Pastor Vacalares, next question.
So doon ka pa papasok.
Papasok naman ako. Dahil hindi naman tayo magkaintindihan kung sasapaw ako agad. Di ba? So, let us continue listening each other and let us continue searching for the truth.
Amen.
Okay? At yan ang gusto natin, Brother Paul. Anong mensahe mo, Brother Paul? Ating tatawagan yung cellphone number nila sa online after sa ano natin ngayon.
So maliwanag ang layunin natin na mag-set up ng date at saka anong oras.
Date.
Pag may mutual agreement na tayo, Father, so yun na ang ating panahon na papasok doon, hindi orada-orada na papasok tayo.
Anong oras? Papasok tayo. Hindi ura-urada.
So dapat nakaplano sapagkat gawin natin ito na formal.
Kaplano. Formal.
Oh.
Kahit walang moderator. Siya, yung programa nila yun.
Sapagkat nirespeto naman natin yung program nila.
Programa nila. Dahil bibigay natin, sasakyan kita sa lahat ng gusto mo.
Kita lahat ng gusto mo,
Sasakyan kita
sasakyan kita.
Sa sunod pa.
<laughs> Hindi pa natin alam.
<laughs> Oo. Wala, ibibigay namin ang gusto ninyo. Spoil kayo sa amin, ha? No? Ibibigay talaga namin yung gusto ninyo, ha? Dahil mahal na mahal namin kayo. Pati na yung mga naliligaw sa katotohanan. Hindi po ito debate, mga kapatid. Tanungan portion lang. Ang debate may moderator yan.
Amen.
Di ba?
May proposition, may mga rules.
<clears throat> May proposition, may rules, pero ito wala.
Hindi gusto niya yung formal debate.
Depende niya. Depende niya. Pero baka ito ang simula, Brother Paul. Sana. Ito ang simula na haharap na siya sa atin.
Public.
Pero kung online, sasakyan ka namin. Kung saan ang gusto mo. No?
Praise the Lord.
<laughs> Okay?
<laughs>
At yan lang po muna siguro. Mag-greet tayo sa mga magandang araw sa inyo na laging sumusubaybay sa atin. Follow and subscribe. Paul San Pablo Alima sa Facebook page niya, YouTube page niya, Catholic Crusaders, CFD Paul San Pablo Alima, no?
Catholic Crusader, CFD Paul San Pablo Alima.
Para marami pa kayong matutunan. So kailangan natin, kahit ako ay nagpaturo pa hanggang ngayon, no?
Amen.
Magpaturo ako sa mga kasamahan ko na CFD dahil sa pagpamagitan ng pakikinig, lalawak yung karanasan natin.
Amen.
Kahit wala pa tayong karanasan, no? First time ko yung debate ni Ramil Parba.
Parpa.
Wala nang akong karanasan sa formal debate, Brother Paul.
Amen.
Pero naging parang may karanasan ako. Dahil ang sekreto ko, nakikinig ako sa may karanasan.
Amen.
Amen? At yan lang po. At mag-prepare ka na, Pastor, dahil marami akong tanong at sorpresa.
Sorpresa. <laughs>
<clears throat> Yung mga explanation mo, ang ganda. No? Tingnan natin kung consistent ka ba sa iyong yung paninindigan.
Tama.
Okay? Focus lang tayo. At sabi mo, focus tayo sa bata na hindi tao. Okay? Yan ang focus. Kung gusto mo. Dahil yun yung naintindihan ko sa yung papasok ay dapat focus lang sa topic. Eh, nag-discuss ka na eh. So ngayon, tanungan portion na base sa ay nahayag mo sa live mo. Dahil sinusundan kita ngayon. Ngayon lang. Dahil para malinawan naman ano yung nasa isip mo.
Amen.
Okay? Okay.
Para hindi tayo may strawman fallacy.
At, oh, strawman fallacy.
<laughs>
And then, hindi din tayo maka, ano, ng equivocation fallacy.
Amen.
Okay. Sa example mo, parang ikaw ang natamaan eh. Na wala kikinig ako. Parang si Pastor Vacalares ang natamaan sa kanyang example. <laughs> Sa equivocation fallacy. So, Ang equivocation fallacy, yung nagtanong, iba yung kahulugan, ang sumagot, iba din yung kahulugan. So, sa ating discussion, Pastor, makakasakad na we reach for a common understanding through official definition. Dahil naniniwala ka pala ng dictionary ngayon.
Dictionary, tama.
So, sana niwalaan mo lahat, hindi lang selective yung ating pagtanggap sa katotohanan. Kaya sa amin, hindi kami selective eh. Ano yung official na definition sa Webster? Ano yung official understanding sa universal concept of the term? Inaamin namin yan.
Amen, amen.
Ini-embrace namin yan. Pero sabi nyo, pinuputol kayo eh. Kayo ang maraming pinuputol eh sa mga referensya sa Simbahang Katoliko. Hindi mo naman piniputol. Yung video, maliit lang. At ngayon, ini-elaborate mo. <clears throat> Tingnan natin, no, mapapanindigan mo yung mga definition. Umaabot ka pa ng Griego. Pero yung mga Greek term mo ay child pa rin. No? Hindi nagpapatunay na ang bata ay hindi tao.
Hindi.
So ngayon, tingnan natin ang sagot mo sa mga hindi mo pa alam na surprise ang katanungan.
Amen.
Okay? So the more you answer that particular question, the more marami akong tanong.
Okay.
The more marami kang definition of term, the more ang dami kong tanong sa'yo.
Amen.
Okay? At sana, sagutin mo na. At tatawag kami ngayon. At pwede natin tatawagan, Brother Paul.
Okay. Sige, sige.
Ngayon, live.
Sige, okay.
Tawagan na natin sa live.
Sige, tawagan natin sa live yung number niya.
Ako na lang tatawag sa iyo, no? Tingnan natin yung live nila, yung number nila.
Yung number nila.
Tawagin na lang natin, mga kapatid. Mas mabuting live tayo ngayon, okay?
Okay.
Ako na lang tatawag sa ano ninyo, ha, program. Ang cellphone number nila po, sa pawan na eh. Cellphone number nila.
Di ko lang kuha na din. Parang nasa.
Tara. Ay, manigsulti na sa pawan ang nasa Tara. Tara.
Okay.
Atong tawagan ni kuhan ko na po. 0917. Kuhan sa ko na. Atong tawagan ni mga igsoon. Karon dayon tatawagan. Oh. Tingnan natin kung sasagot ba. Ila. <clears throat> Kuhan po 0917.
Okay.
Tatawagan natin sa 17 15 26 046
0917. Next. 15 26 046. Paki-repeat ulit.
0907 15 oh 07 oh 0917 eh
0907. Dili 17. Okay.
0917 15 26 046.
Okay.
Tawagan na ito po. Okay.
So, diyan kasi makita mo ko dire.
Oh, sige, sige, sige.
Di mo ko call din.
Lang ko ni load ng <laughs> Okay. Tawagan na natin ng mahal na kapatid, no? 0917 ito ba po?
1715 26 046.
15 26 046. Tawagan natin mga kapatid, ha?
Sige.
Pero mahina yung signal dito, oh. Tinatawagan natin, no?
Oh,
Okay. So, nag-breaks, no?
So, last na lang sa father. Call natin. Karat beres naman.
So, pero nag-ring naman. Hindi na-save yung ano natin. So, mag-toot, toot, kapag hindi na-save sa kanyang phone. Okay. So, may araw pa naman. May bukas.
So, basta tinawagan natin yung number nila.
Natawagan natin.
So, kayo din ay naka-witness na tinawagan namin.
Tawagan natin.
Ngunit,
Pero ano pa, baka may ginagawa lang. Okay? At mag-text din natin eh. I-communicate natin sila dahil papasok tayo. Hindi mabuti na bibigyan ako ng 15 minutes lang, di ba? Dahil 1 hour yung sabi niya, di ba? So, ito pa rin niya yung 1 hour.
dapat tuparin niya yung kanya.
So, hindi na ako magdagdag ng additional condition. Baka alibay na naman yun. Di ba, Brother Paul? So, sasakyan ka namin kahit saan ka pupunta. Brother Pastor Vacalares, sana nakinig ka ngayon. So, busy pa. So, tatawagan na natin mamaya, mga kapatid, no? Hindi naman tayo nagmamadali. Dahil may bukas pa ang iyong buhay.
Yes. Buhay,
Sunod, Brother Paul.
tutulungan ka ng Diyos na may kapal.
Tutulungan ka ng Diyos na may kapal.
So, kailangan natin ang tulong ng Panginoon.
Ang tulong.
Wala tayong magawa kung wala ang tulong ng Panginoon.
Kung wala siya. At maraming salamat ha. Yan lang sa muna. At Fight Maria, tatak safety with a humble.
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic. Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Follow and subscribe. Mr. Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na maibigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless.
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mr. Curious Catholic.
Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mr. Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.